Magandang araw po mga kabula. So kung mapapansin niyo po, kulay dilaw yung apoy nitong machine natin. Pag po ganito, ang problem po nito is meron siyang bara sa orifice. So susundutin lang po natin yan. So ang palatandaan po natin mga kabula, kapag ka may bara yung orifice, so hindi maganda yung apoy na napoproduce ng dryer natin, is nangingitim itong part na to. Ayan. Compare dito. Ayan. At saka ito po, pagka binuksan niyo yung dryer, ito makikita nyo, maitim siya. So, gagawin lang po natin, isusundutin lang natin ito, itong orifice na to. Kaya susundutin natin yung orifice. So yun mga kabula, nalinis na natin yung orifice, tingnan natin yung itsura ng apoy niya. Kung dilaw pa rin, o asul na. Eh, so nag-asul na siya. Pag po ganyan, okay na po yung machine. Alright!